Hello guys! Ayan, natamnan ko na yung isang malaki na clay pot. Yung galing sa Digos, yung nabili natin. Ayan yung isa, tsaka yung maliliit. Tatlo pa lang yung natamnan ko. Tsaka ito, yung isang malaki. Yung iba, hindi ko pa natamnan. Ayan. Ang ganda no? Ang ganda tingnan ng malaki. Ornamental plant yung ano ko nila, tinanim ko. Hi guys! Ayan na, naitanim ko na yung mga succulents na na-unbox natin yung nakaraan. Ayan, ang lalaki. Tsaka yung mga clay pot na nabili natin sa Digos. Ayan na oh. Natamnan ko na. Yung pang iba. Ayan. Ayan yung isang madibako na malaki din. Tsaka itong dalawa na malalaki. Ayan oh, hindi ko lang alam kung anong name nito. Basta ganyan yun ano niya. Parang curly-curly. Ito din yung iba kasama niya. Ayan. Hindi ko pa na ano, nalagay sa mga ano niya, sa pwesto niya kasi ano, ma, hindi pa masyado matatamaan ng araw yung pwesto na paglagyan, paglagyan ko sa kanya. Kaya dito muna. At saka doon sa ibaba. Ayan. Pasensya na ang, ang kalat sa ba, ibaba. Tsaka ito pa din yung iba na hindi ko pa naitanim. Ayan oh. Gusto ko magkaroon siya muna ng bagong ugat. Saka ko siya itanim para sure talaga na mabubuhay siya dito sa amin. Sorry ha, ang ingay. Ayan. Din, kasama din yan. Nasa ibaba pa sila. Ayan. Yan lang. Update natin ngayon. Thank you for watching. Please subscribe to my channel, Del's Vlog. Bye! God bless!